My homemade vegetable white hotdog with a twist. Kinsa may ni mga anak diha mga pihikan sa gulay? So di ara, mao ni gid ni ang atong sample, ang atong pwede na to ipakaon sa atong mga anak nga dili mo kaon og gulay nga biha mismo. So gibutang ni nako og twist. So gibuhatan ni nato og ideya para pud mapakaon ni same sa akong mga anak, dili jud sila mokaon og gulay. So ingani, so nikaon gid sila, effective kaayo nga pamaagi. Nakita ni nako siya sa FB. Sa sige-sige na ako scroll down, so nakita ni nako na siya nga video, so akong gisundog. Gusto nako sundugon tungod kay akong mga anak di gyud mangaon og gulay, ambot na lang. Ang dapat gyud ani butangan nato og manok ra gyud siya ang nakabutang didto pero kay naa man tay available nga isda, so kini akong gitry. So nahimutang gyapon ni siya, mura siya fishball bitaw. So ato na ni siyang gimix gamit ang atong meat grinder nga gamay, so gagamay ra man nato available. Dayon butang nato sa atong vegetable ang atong kalamunggay, syempre of course mao ni superfood, one of my favorite kalamunggay. Syempre gibutang ni nato sa atong mga katong nay mga panakot nato nga kuan na siya, katong mga powder ra. Mas minute mo gud powder ra kay dili siya kaayo visible sa atong mga anak. Ilabi na sa katong nay mga onion powder, garlic powder, so okay na na siya. Butang na nato siya mga gagmay mga seasonings, itlog, dayon tubig. Ang ingredients diri duha ka buok nga wala na ko nakuha, nakalimtan nako. So di gihapon siya ingon na perfect na akong test ani. So first try pa man, napay ikaduha. So pagka ikaduha na siguro ako na na siya butangan og manok. Manok na gid siya katong tinud-an ni gid kung unsa gyud ang lasa sa iyang, kung lasa ang manok ang atong ibutang. Ug diri ano to na siya ibutang sa atong sausage maker. So mao ni siya, ako ni siyang gi-order online Shopee, through Shopee. So ato na siya tilokon kay sayang man pod sa atong mga ingredients. Dayon ako na siyang i-prepare. Kuha na din ta sa atong sudlanan sausage katong butanganan sa atong hotdog. So duha ang kuan ana, nay puwa unya na po'y clear. So katong clear mao ni siya akong gamit kay ang puwa manggod mas gusto ko og wala siya artificial nga color, so diri ra ta sa clear nga white. So white hotdog ra gyud ni siya with a twist, vegetable and isda. Kasi natingala mo nga mayuning ra ko white pero green na diay siya. Nadaghan na ako siya butang og kuan kana na ikalamunggay. So daghan na siya mo na siyang green. So white gyud na siya, white gyud na siya pagkakuan na. So dadaghan na naman na. So wa naman tay choice eh, padayon. So ako na po siya gipangsulod. So medyo gahi-gahi mo siya ko ano no kay walay hangin ang ilawom na mo na unya sigihan na nako siya pump para mosulod gyud siya. So paluagan na nato ng silupin niya kay para masuwak gyud ang iyang pag masigo gyud sa tanan-tanan nga atong gipamutang sa atong mga ingredients diha. Unya pagkahuman akong tilok sa atong mga ingredients diha, so ato na panisugdan og pagbugkot. So ang pagbugkot gyud sa first time maglisod gyud ka. Tinud-anay gyud ni siya nga kanan ay maglisod gyud na maglisod gani kuno nya pagka, pero kung kadugayan nimo og bugkot-bugkot siguro maanad na ka, masanay na ka, okay na siguro, makatansya na ka kung unsa ka guota or gusto man nimo kana na ay luagan. Honestly, kung karne nga baboy ang ato ibutang ani nya na mga tambok-tambok, medyo tambok, so grabe siguro siya sa kalasa kay lasa mo gani nga isda ara, dili kayo tambok ang isda.
Kay protein ra ba, puro ra unod unya gulay. So sa next time mag-try ko ana karning manok or di gani karning baboy. So ako na i-try kay para murag lami gid siya siguro, lami siya kay lami ra man gani ni ingani ra kanang naay vegetable ra unya og kuan ra isda. So lami gid siguro. So abangan ninyo uban nako ng mga mini vlog ana ha. Ug unya bahin sa dito sa Facebook, ihumol ni siya sa 15 minutes dito sa atong gipabukalan na daan nga ininit. Pero para nako no, sa akong experience, mas mutubig man gud siya sa ilawom. Siguro mas nindot ni siya og i-steam ra. I-steam na to next time ako na siyang ikompleto og kuan. So diri mag-try na po tagluto kay i-try na to kung lami ba siya. So mao na ni siya ang resulta no. So isa-isa na nila to pagbutang sa atong kalaha nga nay oil. Oh, of course, ato na po na balay-balihon kay hapit naman maluto. So diri ara ko taman guys. Thank you for watching. Uban ni uban ako Mami D Vlogs about ani ha sa ato white hotdog. Thank you for watching.